Uy, oo nga. Mamali. Grabe, laki. <laughs> Putik yung laki. <laughs>
Isang magandang araw muli mga tropa at isang bagong fishing adventure na naman ang ating pupuntahan sa episode na ito. Ang CAYLABNE Bay Resort na matatagpuan sa Ternate, Cavite. Sa isa o dalawang oras na biyahe mula Metro Manila, may sulit na fishing adventure ka na. Sa mga nagbabalak mag-fishing ay kailangan ninyong magpa-reserve at magbayad ng 1,000 pesos, 350 pesos para sa entrance at 650 pesos para naman sa isang araw na tour sa lugar.
Yeah, boy! Yun, good morning mga tropa. Nandito na tayo ngayon sa CAYLABNE, no? Kaso ayaw pa kaming papasukin ng gwardiya kasi maaga pa raw. So, tingnan nyo yung ano. Ayan, oh.
Matapos naming iset up ang aming mga gamit ay kanya-kanya na kaming hanap ng pwesto para makapag-fishing.
Stay tuned lang mga tropa. Rock and roll na to. <laughs> Ayan si tropang di mapakali angler, bumaba na doon sa gilid. Ano pre, may strike ka na pre? In-strike ka ba kanina? Oh? Oh mga tropa oh. Kakaupo pa lang, nakadali na si kuya oh. Laki. Ano isda yan kuya?
Ano ko ang tawag nila dito?
Ah, popper po gamit nyo? Lupit to. Lupit yan. Laki. Asan? Ha? Bilis pre. Andiyan pre, andiyan kay ano. Fish on si ano, Boss Deck. Fish on, Boss Deck. Pre, dahan-dahan pre, madulas ha. Si Boss di mapakali angler yung babanat.
Anong isda? Oh, fish on din oh. Fish on. Fish on ba siya? Fish on! Oh, fish on to. Ready mo yung panalo ko, pre. Tulungan natin to. Ay, may ano. <laughs>
Napasabak nga pala tayo sa Englishan sa episode na to mga tropa.
It's okay to video you, sir? Yeah, because I'm doing some vlogs for fishing. Nice catch.
Nice one, bro.
Nice. Woo! Ang laki. Ang laki, pre. Grabe oh, nagwawala sila. Solid putik yan. Dahan-dahan lang tayo kasi ano.
Ano po? Cutter? Cutter, kunin ko ah.
Okay, nahawakan ko muna.
Nandiyan ba? Sige, iwanan mo.
Walang katulong to. Ay, laki. Ang laki rin. Parehas din eh, no? Nice. Leader. Oh! Woohoo! Yeah, boy! Grabe, solid yung mga huli nila, oh. Grabe dito. <laughs> Ay, si Bossing nakadali rin eh, oh. Ano, boss? Ah, sumabit sa ano?
Oo.
Sumabit sa net.
Wala pag yan. Pangit yung net eh.
Putuli, ano mo na.
Oo.
Ayan, si Kuya. Hi, sir, what's your name?
Zoltan.
<laughs> Nice, nice catch. <laughs>
Thank you.
Gamit niya popper. Kaya mga tropa, napakaganda ng spot dito. Huli ni Boss Dek, mga tropa. Solid. Saan natin lalagay ito? Yun ang tanong. Sino? Eh, fish on pa mga tropa. Oh. Uy, nakawala. Nakawala. Uy, huli na naman. Grabe, humagis na tayo. <laughs> Fish on, fish on, oh. Tropa. Fish on! Woohoo!
Fish on yan, fish on. Oh, laki! Ang laki niya mga tropa. Fish on to, tropa natin to. Tropa na yan. <laughs> Nice. Yung pa, fish on po. Grabe, ang dami. Woo! Nice! Grabe oh. Ano yan? Anong isda yan? Ay, ano? Nice. Nice, nice. Jig, jig. Palit tayo lure. Yo mga tropa, only strike dito. Doon sa kabilang side na yun, mayat maya yung huli. Putik yan, puro ano, lapis. Papalit tayo lure, baka try natin doon sa kabila pumukol. So tara, stay tuned lang. Ang dami. Wala pa kami isang oras dito. Only strike. So yun, stay tuned lang ha. Ang ganda ng tubig. Alright. Uy, yun oh, huli. Sakto. Ay, sayang. <laughs> Sayang.
Pang-apat na to.
Ano gamit niyo, sir?
Popper?
Ah, popper.
Sayang.
Hindi na uuksit eh, no?
Oo. Ah, isa pa nga lang ako eh. Barakuda.
Ano na uli niya? Ah, barakuda?
Oo.
Grabe, laki. <laughs> Putik yung laki. <laughs> Mga tropa, lalaki sila umuli. Tingnan nyo yung laman ng cooler nila. Boom! Putik yan. Puno. Puno oh. Sus. Grabe. Grabe mga tropa, huli na naman oh. Huli na naman. Yung nakamaroon. Unlist. Siya lang talaga kinakagatan. Anak na.
Nababagsak lang, oh. Kapul na lang lang.
Pagbagsak na pagbagsak, huli.
Natatawa talaga.
Ang laki.
Laki rin yan, yung pangalawa.
Ah, kamusta huli ang boss deck?
Okay naman.
Okay ba?
Alam nga ako na sponsor mo.
Whew!
Baling-bali na naman si Boss Ed, oh.
Oo, malaki yan.
Damn.
Palit na ba?
Grabe. Apakalupit ng lure naman na yun.
Tingnan nyo mga tropa. Putik yan.
Malaki na rin yung blooming boss.
Ayan oh. Oh. Pati sa ano. Oh, not yeah. Oh, sa ano, tagilir, snag. Foul hook. Kaya pala parang ang bigat. Oh, foul hook. Lakas ng popper na yan. Grabe. Ayun oh. Oh, mga tropa. Oh, no! Galing.
기다려, 기다려, 기다려.
Nice. Nice catch. Grabe dito mga tropa. Solid. Woo! Binidyo ko na lang. <laughs> Solid.
안 떠오르고 있어. 뺐어, 뺐어.
Ay, oo nga.
아니, 농어.
Mamali.
아, 옆구리 걸렸네, 씨.
Woo! Mamali mga tropa.
옆구리 걸렸어, 옆구리. 솔직히로 걸렸네.
Huli ka, boy. Nice.
아,
Ay, snag.
솔직히도, 솔직히.
Sa katawan lang, oh.
하지 마, 접어, 접어야, 접어. 아, 이건 접어야지, 낚시 접듯이.
Threadfin salmon mga tropa, oh. Mamali na yung ganyan, Boss Dek. Ha?
내 자리 지키고 있어요.
Ah, bikaw pa pala, bikaw. Ganda. Lupit. Yo, what's up mga tropa? Update. Ang oras natin ngayon. Pre, ano oras natin? <laughs> Alas 8. So, hindi kami nakadali. Si Boss Dick lang. Ang daming strike. Only strike. Kaso wala kaming nadali. Yung mga ano lang, mga ibang lahi lang nakarami. Swerte. So, lipat kami ng ibang spot. Ang pupunta namin ngayon, ano daw, ang nahuli doon, bangus. Bangus, Boss Dick, na yung mahuli natin doon. No? Next. Lipat na lang kami doon sa ibang ano. Ang dami pa namin binibidbit. Medyo may kalayuan pa yung pupunta namin. <laughs> Ang daming dala ni KabsaTV. <laughs> Oh. Stay tuned mga tropa, lipat tayo ng spot. Yeah, mga tropa, andito na tayo sa pangalawang spot. Bangus naman dito, bangus. <laughs> Oh. Oh, andito na, pain nyo mga tropa. Ang dami dun oh, sa unahan oh. Ano yung mga yan, bangus?
Bangus nga yan, boss.
May chumupoy kanina eh. Ha?
May chumuba daw ba sa file?
Chumupoy!
Chumupoy ba?
<laughs> Chumupa ang puta. <laughs>
Tama na. <laughs>
Pag ganitong oras
Sino?
walang nahuhuli doon.
Oy, Kaya hindi tayo nakakahuli.
3 hours later.
Medyo mahirap yung daan. Mga buhangin tsaka ano, mabato. Daming bato. Yun mga tropa, time check. Alas 3 na ng hapon. Wala pa rin kaming nadadali. Puro donate lang kami ng lure. Yan. Pupunta na kami dun sa spot natin kaninang umaga. Sana dun tayo makadali. Fish on, fish on, boss Ren.
Kaya mo, record. Record mo, pre, ah.
Sige. Fish on din, boss Ren, oh. Sige. Kaya ba yangat? Sige. Angat, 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 pre. Angat na, angat na, pre. Nice! Yun, nakatalakitok din. Dito, dito, dito. Akit mo na dun. <laughs> Video mo na. Hindi na rin na zero.
Nadali na rin eh.
Ah! Yeah boy! Fish on!
Galingan mo ha. Ano kaya? Ayun. Ano yun? Ako na lang hindi pa. Kasi ano? May sinabi.
Lalabas siya.
Baka ba to?
Lalabas siya.
Yun lang.
Pag tinaalat ka talaga, oh.
Ay, pahuli ah. Utak yung nahuli mo isda ah.
Gastog na to.
Marunong yung isda.
Andito pa kaya?
Sumuot na siguro. Pinumot na sa ilalim niya. Lalabas. Tipid na to.
Sige, galaw ka na. Ayan oh, maluwag na yan. <laughs> Anak ng potik na yan oh. Minsan na nga lang kagatan oh.
3 hours later.
Sarap nung gantong ano, gantong adventure. Oh, salamat nga pala kay ano, kay Boss Bakas no. Sinabay tayo dito sa sakyan ni Boss Bakas to eh. Oh, thank you Boss Bakas.
Ah.
Kasama natin nga pala si ano, Di Mapakali Angler, also known as KabsaTV. Ren De Leon. Daming pangalan yan eh. Daming babae kasi yan, tinataguan niya. <laughs>
Ayop! Ayop!
Ang daming pangalan.
Narinig ko yun ha, narinig ko.
Ang daming pangalan eh. May maraming, maraming babae yan. Ayaw lang sabihin doon sa ano. <laughs> Si Ren, ang daming pangalan. KabsaTV, Di Mapakali Angler, Ren De Leon, Renat, ang daming pangalan yan. Daming tinatago ang chika babes niyan eh. Ayaw lang magsalita eh.